For today's video, mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At dahil namiss nga ulit namin mag-ulam ng nilagang baboy, kaya naman ayan, ito na nga yung niluto naming ulam namin ngayon. Abay, tignan nyo naman yan, mga katrops, oh. Siguradong mapaparami na naman ako ng kanin nito. So, ayun, mga katrops, bale na-prepare ko na nga pala yung mga sangkap na gagamitin ko. Tulad nitong patatas at repolyo. Nahugasan ko na nga rin itong karne ng baboy. Nakapaggayat na nga rin tayo dito ng bawang at sibuyas para sa ating panggisa. Kaya naman tara, mga katrops, simulan na nga nating magluto. Nagpainit nga lang ako dito ng kawali tapos nilagyan ko lang ng kaunting mantika para gisahin nga itong bawang at sibuyas. Bale, buto-buto nga pala ito, mga katrops. At habang ginigisa ko nga ito ay naglagay na nga ako dito ng pampalasa na paminta at patis. Nang sa ganon, habang ginigisa natin ay magkaroon na nga ito ng lasa. At dahil nakuha ko na nga yung tamang gisa na gusto ko, kaya naman ayan, naglagay na nga ako dito ng tubig. Pinag-aalis ko na nga rin dito yung mga lumutang na impurities. Hindi kasi maganda yan kapag nakain natin yan. At ayan, sunod ko na nga rin nilagay dito yung mga nahiwang patatas. Tsaka ko lang ito tinaktakan ng kaunting Magic Sarap at dinagdagan pa ng patis. At nung malapit na nga itong maluto, mga katrops, inilagay ko na nga dito yung mga nahiwang repolyo. So ayun, bale habang niluluto nga natin itong ating nilagang baboy, ay gusto ko nga lang pala munang i-shoutout yung mga katrops natin na nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala kay Katrops Eli Rose from Hinogao. Ganon din kay Mary Jean from Atimonan, Quezon. At shoutout din kay Monico Fernandez at kay Shen. Shoutout din kay Pen. Agyaman, idol, ti panagayat mo ti video. So ayun, shoutout sa inyong lahat, mga katrops. So ayun, sa mga katrops din natin dyan na gusto ring magpa-shoutout, ay lagi nga lang kayong mag-like, comment, and share sa aking latest vlog. Mas maraming like and share ay mas mabilis ko nga kayong mapapansin. At kung umabot ka nga sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. Nang sa ganon ay alam ko kung hanggang saan nakarating itong aking vlog. So tama na ang dada, tara kain na tayo, mga katrops.
Ayan o. First bite, mga katrops. Sarap. Ang lambot ng karne. Lambot.
So, paano ba yan, mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!